Kung mapapansin nyo, puro na pataas yung kalsada. Pataas, paliko-liko at karamihan na tanim. Kulang na yung mga kabahayan. Dahil ito po ay yung kalsada paakyat sa bundok ng Bulusan, Irosin, Sorsogon. O, ayan. Pati yung sasakyan namin nahihirapan dahil sobrang tarik ng kalsada. Pataas. Ayan po mga ka-idol. Yan, liko na naman. Pataas yan kaya medyo bumagal yung takbo ng aming sinasakyang bihikulo. Troopers, Isuzu. Ayan. Ako po ang nagdadrive niyan. Medyo yung paa ko parang kinikiliti pag sa palikong kalsada dahil yung mga nakasusalubong namin mabibilis pababa. Ayan, kapatagan na yan. Ayan.
Yan, may mga bahay na. Yan. Malapit na yan doon sa ano, kapatagan na naman. Ayan po. May bandang patag, may bandang bundok. Yan, pataas na naman yan. Paliko-liko na naman. O, paliko na naman yan. Pataas na naman sa bundok. Yan po ang papunta po doon sa Bulusan Lake. Kaya pagpataas, bumabagal yung takbo ko dahil galing sa pataas, palapit ng Buluso. Siyempre magpipreno. Pagkatapos Buluso, pataas na naman. Kaya medyo nahirapan yung sasakyan. Yan, pataas na naman yan sa bundok. Kulang na naman yung kabahayan dyan, mga ka-idol. Kasi yung sinasabing hot spring nasa taas po ng bundok.
Jari maulog man alukot mo.
Yan.
Eh, mauran na.
Hindi na nga kami po dumaan doon sa Lake Bulusan, Bulusan Lake.
Ikaw man Rewel eh.
Hindi na kami dumaan dahil mahaba-habang oras na pagbibiyahe namin, naabutin na kami ng gabi. Kaya di na po kami dumaan doon sa Bulusan Lake. Makikita nyo dyan yung may signage na Bulusan Lake. Hindi na kami dumaan, hindi na kami dumaan dyan, hindi na kami nag-standby. Dire-diretso na po kami para marating na po namin ang aming hinahanap na hot spring. Dahil yung mga kasamahan namin may balita daw na
Ah, sabi na.
nakapaligo sa hot spring, baka mabawasan yung mga karamdaman sa katawan. Yun talaga ang pinunta namin dito sa Bulusan, Sorsogon. Hanggang po sa dumating na po kami sa lugar. O, ayan po yung sinasabing mainit ang tubig sa swimming pool. Kaya ayan, hindi muna po ako langoy-langoy dyan kasi pagod yung paa ko. Matanglay talaga sa paa, kaya hindi muna ako naglangoy-langoy dyan sa hot spring na yan. Pero sabi ng mga anak ko, mainit daw yung tubig talaga. Lalo na daw doon sa shower room. May shower sa bathroom, dressing room. Mas mainit pa daw dyan yung tubig. Yan, yung makikita nyo po yung ano, yung parang hose na may bumababang tubig dyan doon sa may naliligo.
Yung halong order ni Mrs. Regular lang. Budget meal. <laughs> Ayan. Ayan si Ago mo. Oh.
Hello, paborito ko yung halo-halo kasi.
Ito yung in-order namin mga guys. Ayan. Lumi Overload.
Regular halo na lang po yung
Okay, salamat. Ito yung waiter, oh, mabait. <laughs>